Ayan, gira na talaga. Ano, gagapangan doon, doon, gagapangan doon, oh. Nagagapang na nila. Ah? May mga pulis na pala doon. Ang lakas na nun, oh.
Pala doon, no?
Puro-puro nakapilya na yan.
Eh, pulis siguro yung nakaitim.
Oh, pulis yan, pulis.
Ay, saan yung, yung doon? Patay yan?
Puta, bulagta na.
Saan?
SWAT, SWAT, SWAT. Bulagta na SWAT, oh.
Ayun, tinamaan na. O, SWAT yun ah. Yung nakamotor. Tinamaan yun sa SWAT.
Asa kayo nabulagta?
Yun, oh. Galing yun doon, nakamotor, oh.
Nakapula?
Nakaitim.
Oh, yung nakapula.
Saan? Hindi, yung nakaitim, pumasok sa McDo.
Oh.
Marami rin pala yan, no? Oh, ano kaya titirahin nila?
Yun na, patay na yung nakamotor daw eh.
Saan yung matinding labanan?
Lakas magputok.
Hindi na sila bubuhayin lahat dyan.
Oo, ang ano eh.
Yung pulis yun.
Mga armado yata.
Mga Chinese?
Tinding ito ngayon ang pinakamatinding bakbakan dito, no?
Oo, ito ang pinakamatinding bakbakan.
Kaysa dyan. Ayun, yung padapa-dapa, ano yan? Pulis kaya yan.
Ano ba yung nakapula?
Yung nakapula.
Nabulagta na yun?
Bulagta na yun. May tama na.
Hindi yata pulis yan, eh.
Gapang-gapang pa man.
Ba't parang harang yung ano dyan? Patay na ng kutsi-kutsi ka.
Diretso na!
Wala, sumurrender na yata yung nakapula, eh.
Ganda yan, may harang tayo. Puta, pinaikutan na yun, oh.
Surrender na yata, eh. Oh, you know, no? Oh, surrender na yan. Ano na yung kotse na to?
Pulis yan eh.
Ha?
Hindi, pulis din yata yan.
Ay, matinding bakbakan talaga, eh, no?
Nagbanman ko yan.
Mga motor rin pala yung sa kanila pala yung mga motor niya, no?
Traffic. Una. Traffic ito.
Pakpakan Maribel, pakpakan.
Oh, wala na yung dumaan.